Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinalagan ni Cristy Fermin ang biro ni Vice Ganda sa isang contestant ng It's Showtime kamakailan lang. Sa Tumpakners segment kasi ng It's Showtime ay biniro ni Vice ang isang contestant na may pangalang Cristy.
Go! Cristy!
Hello, Madlang people!
Oh, yun oh, sabi sa'yo.
Mabuhay!
Hello!
Diba?
Kamusta ka, Cristy? Anong pinagkakabala mo, Cristy, bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan?
Raket-raket lang po. Ako ang raketera ng tinurik!
Kahit hindi daw sinabing siya yung pinaparinggan nito ay alam niyang siya ang tinutukoy nito.
Hindi naman kami ipinanganak kahapon para hindi namin maturol na ako talaga yung pinatatamaan ni Vice Ganda. Ang hindi lang maganda, puro patagilid ang kanyang bira. Eh bakit hindi mo sabihin na, "Oy, Cristy Fermin, bukod sa pinagkakaabalahan mo, bukod sa pagsisinungaling, ano pa ang pinagkakaabalahan mo?" Eh ako diretso ko nasasabi sa kanya na mayabang siya, di ba? Na wala ka man lang makitang pagpapakumbaba sa kanya. Diretso ko nasasabi yon. Ba't hindi rin niya ako diretsuhin?
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.